Ayan, lapitan po natin si nanay. Magandang umaga po at uh, may nakita po ako dito. Lapitan po natin si nanay. Yan, good morning po. At uh, narito po ako ngayon dito sa isang lugar po dito sa San Pedro. At ayun, nakita ko si nanay. May binibinta siya. At atin po siyang lapitan. Nay, good morning po. Ano po yung tinda nyo?
Ha?
Ano po yung titinda nyo?
Dilis.
Magkano po naman yung ganyan?
Ito isa.
Ha?
Tandaan isa.
Sandaan?
Opo.
Ang isa? Hmm.
One four two, one four.
Kamusta po? May bumili na po sa inyo?
Opo, apat.
Apat na. Hmm. Marami pa po yung natitira sa inyo.
Opo. Anim.
Ilan?
Anim. Pang-anim yung dalawa.
Hmm. Saan pa ho kayo nauwi?
Delvinda.
Ano po pangalan nyo?
D P Meteoro.
Ha?
D P.
Leti.
Opo.
May mga
Wala na po akong asawa, patay na.
patay na asawa nyo?
Ako na lang sa bahay. Yung isa kong anak, nag, ano, nagtrabaho na.
Oh, ilan ba ho anak nyo?
Apat, isang, isang babae. Ang tatlo kong anak, puro na may mga ano, pamilya.
Ah, may pamilya na.
Ako na lang sa bahay. Sa Riles kami nakatira, dinimulis na yung bahay namin.
Hmm.
May nag, naawa sa akin, yung caretaker na lang kami doon sa likod.
Hmm.
Kasi ako na lang nagsusolve sa bahay.
Oo. Hmm. Pinakita ko nga lang ho kayo dito. Lagi ba kayong narito?
Pag minsan pag may padala, pag may nagpapadala, opo, sa Biyernes, Bantayan.
Ah, minsan-minsan. Palipat-lipat po kayo. Hmm, saan pa ho ito galing? Ang ganda ng mga dilis, oh.
Daet, opo. Masarap ito.
Ayan, oh.
Lagi ito ang ulam namin minsan.
Ha?
Ulam ko ito.
Ah, ito ang ulam nyo. Sarap to sa kamatis.
Lagyan ko lang ng kamatis.
Oo.
Sa malunggay.
Bali, saan pa ho ito galing?
Daet.
Dait pa. Si nanay. At uh, nakita ko nga siya dito habang inaantay ko po si Nenita dahil uh, nag-ano po ako na hinatid ko po si Nenita doon. Anong oras na po? Magti-ten thirty na pala. Ay, ito si nanay, habang ako uh, nag-iikot dito sa sa labas, kita ko si nanay titinda ng uh, dilis. Uh, hanggang ano, kani, hanggang anong oras pa ho kayo dito? Kani, kanina pa po kayo dito?
Alas na
Alas nuwebe, kayo dumating. Ah, oh yan. Baka pwede pong bawasan. Bibilhin ko po lahat.
Kasi patinda lang sa akin.
<laughs> Ha?
Patinda lang.
Oo. Magkano porsyento ninyo para dito sa isang ganito?
Pagka nauubos ito, Bibigyan namin dalawang daan.
Dalawang daan. Ilan yung tinda ninyo?
one thousand kasi.
Ah, one thousand. Bibigyan kayo ng dalawang daan.
Opo.
Mm, pero may, may,
Kasi mahal naman ang bayad nila pinapadala sa Turbina.
oo. Pero maganda po siya, hindi ito maalat.
Sinusundo lang. Opo. Hindi.
Ha?
Hindi. Marami na mga suki ko dito nagbabalik.
Oh, ayan. Oh, ayan.
Binabalikan nila.
Ayan, at i... Ano po palang pangalan niyo? Hindi ko po nata.
Liti.
Liti.
Meteoro.
Meteoro. Ilan taon na po kayo, Nay?
sixty-nine.
sixty-nine na. Malakas pa si nanay, ah.
Hindi ako nakain ng mga baboy-baboy.
Ah, hindi kayo.
Gulay lang at saka isda.
Pareha pala si kayo ng nanay ko. Hindi po rin siya nakakain ng mga baboy.
Taga Masbate po kami, ay matagal na ako dito.
Saan po kayo nakatira dito?
Erlinda.
Elvinda, may bahay po kayo doon.
Hindi. Nag, ano, tira lang kami.
Nag, nag-upa lang kayo?
Hindi kasi, hindi ako pinaupa kasi nagsusolo lang sa bahay.
Ha?
Hindi ako pinaupa ng may-ari ng
Ah, parang inaano na lang kayo.
Oo.
Caretaker kayo. Hmm. Kayo na lang mag-isa, wala na si tatay.
Wala na.
Oo, maaga pala. Pero yung mga anak ninyo,
Wala na sila, nandun na sila.
eh, yung mga anak po naman ninyo, nakakapag-abot po sa inyo.
Ma, pagka, ano, may kita sila, inaabutan nila ako.
Ah, naabutan ka naman. Kaya lang, gusto mo na, ito paano, ay may kita ka rin sarili. Oo, ayun. Ayun, kaya pala si nanay eh, narito. Bili na po kayo, Dilis. Gusto maubos agad to, Nay? Ha?
Oo.
Dilis po.
Bilis na.
Nay, bili na po kayo ng dilis. Ayaw eh.
Oo.
Eh, baka hindi kayo nasigaw, Nay. Ma, dilis, dilis.
Hindi, nag-aalok.
Dapat ganoon, dapat.
Nag-aalok naman ako pagka.
Ha? Naalok ninyo.
Pag may kakilala ako, kasi marami naman ako kakilala.
Hmm. O, edi, paano yan, Nay? Sige, Nay. Kuhanin ko na lang ito.
Malala pa.
Ha? <laughs> Kasi wala parang, uh, kasi kanina pa kayo dito, wala pa ka nabili.
Okay.
Oo, di ba? Hmm. Kumain na ba ho kaya?
Almusal.
Almusal. Okay, maaga pa naman. Oo, yan. Sige, alok ninyo, Nay. Ialok ninyo.
Nag-aalok naman ako kaya wala pa yung mga iba kong suki.
Ha? Ha?
May suki ako dito lagi na.
Ay, may suki kayo. Para maubos, para maubos na ito.
Minsan, hindi na ako.
Hmm. Magkano sabi niyo dito?
Wala.
Sandaan. Ay kung ilan yun na dyan?
Ano naman po lahat eh.
Anim. Pabili na po kayo dilis.
Inaabot na ng apat.
Hmm. Ngayon ay, kung, kung kuhanin ko itong lahat, baka pwede may discount ako.
Pag pagka Ako na ng patinda eh.
Ha?
Pagkagalitan ako ng...
Napapagalitan ko pa nung nagtitinda.
Kasi ano, fix na daw na sa isang daan.
Fix na. Hmm, ay gawin ko ngayon one twenty ito.
<laughs>
Anay. Ha?
May tubo na ako na ano, twenty.
Ay tubo ka na niyan. O, sige, kukuhanin ko na lahat na yan. Kukuhanin ko na lahat, Nay. Para makauwi kayo ng maaga. Yan, kukunin ko na po ito lahat para makauwi na si nanay.
Kaya lang wala. Bili tayo ng bag kasi wala akong lalagyan.
Ha? O, dito tayo. Ano ang bibilin?
Bag.
Bag.
Bag mong lalagyan mo.
Ito na lang bag ninyo.
Hindi, kaka ako pa ito dadalhin ko sa lagayan.
O, ganun ba? Hmm. Nay, gusto niyo dilis? Bigay ko sa inyo. Tanggapin niyo. O, yan. Binigay ko kay nanay. Kinuha ko na po ito lahat. Babayaran ko na ito lahat, Nay. Ilan o yung lahat?
Balik.
one hundred. one hundred ang isa. six hundred lahat. Kasama yon. O, sige, kukuhanin ko na. O, bigyan ka pa isa. Bigyan mo ito ng dilis. Nay. Bigyan niyo yan. O. Batay, kuya. Sige na, sige na. Tanggapin mo yan. Ha? Ay, bahala ka na. Basta binigay ko na sa iyo yan. O. O, yan. Binigyan ko si kuya. O, yan. Mm. six hundred po, bibigay ko sa inyo. O, baka pwede five hundred na lang. O, ayun. At least nabawasan na. O. Ito na yun. Tanggapin po ninyo. Ha?
Magpapalit tayo.
Mapapalit pa? Hindi, sa inyo na na yan.
Ha?
Ay, mabait kayo para makauwi na kayo ng maaga. Ha? Sa inyo na yan.
Salamat po.
Ha?
Baka naman eh, lugi na kayo.
Ha? Di bali na pong malugi ako basta at least po napasaya ko kayo.
Tanong.
Ah, sige, sige po.
Thank you po.
At least napasaya ko kayo na yan, oh. Di ba? Masaya ba kayo na uuwi na?
God bless.
Oh. Oh, ayan si nanay. Ayan po.
Palain kayo ng may kapal.
Oh, di ba? Mm.
Mabili, ta- mabili ako ng ano.
Oh, ayan, sige. Lagyan niyo sa plastic.
Lalagyan mo.
Ayaw naman niyo ibigay sa akin yan.
Kasi,
Ayan, at least po napasaya natin si nanay. Maliit man pong halaga para makauwi na lang po siya. Ayun, uh, si Ninita po <laughs> nag-aantay na. ten thirty na po. Ano, Nay?
sige, salamat po.
Malaglag, Nay.
Hindi ko nila.
Masaya na si nanay. Nakauwi agad siya, di ba, Nay?
Saan po kayo nakatira? Saan po kayo nakatira, kuya?
Dito lang po ako rin, sa lugar.
Sa ha?
Oo, dito lang po ako sa Pacita.
Ah, taga rito kayo?
Oh, yan. Oh, paano, Nay?
Paano, salamat. God bless.
Ha?
Thank you very much.
Masaya ka?
Opo, siyempre.
Oh, masaya si nanay. Oh, yan. At least eh, nakapagpasaya tayo ng uh, uwi ka na.
Masaya po ako dahil naubos na tinda ko. Pauwi na ako.
Ayun.
Kasi mamaya magtitinda ulit ako doon sa Opo, mainit.
Magtitinda pa rin kayo. Pagka sobrang init po na, huwag na kayo magtinda.
Opo, opo.
Okay lang po yung uh, mano yung panahon.
Okey lang paghapon na.
Oo. Para at least po ay hindi kayo, no? Ngayon po, may susunduin po ako doon. Napasok po dyan.
Ah, saan po?
Diyan po sa may kumon.
Ay, opo.
Mm-hmm. May estudyante po.
Ano pong pangalan niyo?
Ako po si Tito Herns. Ah.
Salamat po, kuya. Marami pong salamat.
Sige, ingat po kayo. Ano, may bibilhin pa ako kayo?
Wala na po, uwi na ako.
O sige, uwi na po kayo, Nay.
Salamat.
Mm. Pauwi na natin si Nanay. Ayun. Masaya na si Nanay dahil maaga siyang uuwi. Ayun. Ano yan, boss?
Wala po mininda, mininda
Ah, baka gusto mo ng dilis. Sige na, kuha ka isa.
Talaga po.
Ha? Ayan.
Thank you po.
Mm. Pauwi na siya. Yun ang inano ko. Sige ha, salamat ha.
Okay, salamat din po.
Oo.
Nakatulong din po kayo. Salamat po.
Mm. Yan. Yan, at uh, pauwi na po tayo. Saan na si Nanay? Wala na, yun na. O, sige po, Nay. Boss. Thank you. Yan, at uh, pauwi na tayo. Sunduin natin si Nenita. Nag-aantay na yun. At aking hinahanap po rin dito si Erickson, pero hindi ko po siya nakikita ngayon dito sa Puregold. Kasi gusto ko nga sana rin po uh, tulungan. Kaya po siya nagtatanong kung bakit hindi namin po no, nababalik na si Erickson. Hindi po namin siya nakikita na dito sa Puregold. Mula po nung uh, nakita po namin siya, hindi na po namin siya na kasi dahil minsan po binalikan po namin kasama ko si Maylin, kaya lang wala siya doon. Siguro po busy siya doon sa kanila. Hindi siya basta-basta makaalis. At uh, hindi ko naman po alam kung uh, yung lugar niya. Ayun. Dito na po ako kay Nenita. Ayun o, si Nenita nag-aantay na. Ayun. Ayun si Nenita. Hi, Net. Ayan, at uh, pauwi na po kami ni Nenita. Ayan, kamusta, Net? Oh, anong ginawa mo? Nagsulat. Hmm, tara na. Nag-aantay na si Nanay. Wow. Kung nasaan yung, ano, nilagay mo sa loob? Oh, tara na. Oh. Yan po, pauwi na po kami ni Nenita at ingat po lagi tayo saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo.